Hello mga ka-happy! So ngayon ay gagawa kami ni Jenny ng iced coffee. Meron kami nitong gatas ng almond. Tapos, syempre dalawa kami. Taga-dalawa kami ng stick ng
Mm.
Nescafe Classic. Ayan, puro. Tapos, meron din tayong condense. Okay, gagawa na kami mga ka-happy. Unahin natin, hindi na maghahalo ng kape. Tapos, lalagyan ko natin ito ng condense. Kayo na bahala mga ka-happy kung anong tansya nyo na lang kung anong gusto nyo tamis. Ayan. Sarap. Ice coffee. May tubig pala siya na halo konti. Diba? So, ayan. Pwede na siguro. Oops. Pure coffee. Pure coffee. Ayan. Ayan, tayo natin. Ayan. Para talaga siyang masarap. Para talaga masarap ang ating ice coffee. Tapos, lagyan natin ng yellow. Yellow muna. Ito may ice cube kami mga ice cube. Ice cube. Tapos, lagyan mo na dito. Yung almond.
Okay.
May almond. Ayan. <laughs>
Lagyan isa.
Ayan. Sarap ito mga kahappy. Iced coffee. Kasi anong oras na hapon na? Katanghali pala, no? Alas 2, hapon na. Tapos, tatakpan ko. Ganyan lang. Ay mga kahappy. Condense, tapos milk, tapos coffee. Oops.
Ay.
Okay, okay lang yan. Lagyan mo natin isa. Ayan, inubos mo na yung almond. Apat.
Wow.
Ah, dalawa lang to? Ah, pwede na siguro to. Kasi sobrang ano, no?
Wala na ito.
Ay, that's it. Kakain kami ngayon ng tanghalian.
Tanghalian, alas 2.
Anong oras na?
<laughs>
<laughs> Hindi pa kami kumakain mga kahappy. Gutom na.
Gutom na jud.
Meron kami itong sardinas.
Yes.
Kasi masarap to sa almusal. Ang sardinas. Hindi natin lagyan ng ano, ma'am.
Sardinas. Masarap ng wala suka.
Ay, yung pure lang, no? Ayaw na lagyan.
Lagyan.
Okay. Try namin ng pure lang.
Tapos, ano to, te?
Shanghai.
Shanghai.
Meron kaming Shanghai. Niluto pa naman yan nung nakaraan.
Shanghai.
<laughs> May tira pa. Tapos, meron din kaming itlog.
Hello.
Ayan, itlog. Ayan. Tapos, yung ginawa namin kaninang iced coffee. Cheers. Cheers!
Masarap.
Masarap, makahappy.
Pwede na tayong gumawa.
Gawa na kayo ng iced coffee lang sa bahay nyo.
Kain.
Kain tayo. Sardinas. Anong oras na? Mga kahappy nyo, hindi pa kumakain. <laughs>
Sarap sa sardinas. Gusto ko lang maanghang.
Paano ba ito mga kahappy? Almusal pa to. Almusal tapos tanghalian.
Tanghalian. <laughs>
<gasps> Shanghai.
Sawsaw.
Meron kami ito ano, sausawan. Wala na kaming straw mga kahappy kasi nawala yung straw namin.
Mhm. Gusto ko talaga itong ano.
Sauce no?
Mm.
Sarap.
Hmm? Ito.
Malutong pa. Sarap. Kumain na kayo mga kahappy. Sabay nyo na kami.
Mm. Ano sa mag-alas 3 na ata?
Alas 3 na.
Kanina 3.
Masarap talaga ang sardinas. Dati sa probinsya, ito lang yung mabilis ulamin. Lalo pag walang ulam, walang pera, walang mabili ng ano, tas nagtitipid.
Tipid.
Ayan, sardinas, itlog, tuyo.
Okay na.
Busog ka na. Tapos saging. Pag walang bigas, saging, Singapore, Carla.
Para na tayo.
No?
Mm.
Grabe, nakakamiss. Nakakamiss din mag, ano, sa probinsya. Kasi dito sa Maynila lahat binibili. Ay, sorry.
<laughs>
Doon, wala na nga pera. Walang pera, pero
May tanim ka. May ano ka.
busog ka naman sa mga gulay. Kung may lalo pag may tanim ka.
Mm.
Dito sa Maynila, lahat binibili.
Kahit ano,
Kahit?
yung tigpisong ano. <laughs>
Kahit malunggay, ganyan, di ba? Sa probinsya, hinihingi lang.
Sarap.
Grabe. Sarap ng sardinas.
Mm.
Dati pag wala rin kami ulam dito, sardinas din ang ulam namin.
Mm.
Ice coffee namin, wala na. Tunaw na yung yelo.
<laughs> Coffee na lang.
Ang sarap nito. Try nyo na mga kahappy.
Hindi na kami magbili.
Hindi kami magbili. Maggawa na lang kami ng ano, ice coffee. Masarap pa yung homemade.
Mm.
Sarap.
Wow.
Sarap talaga yung sabaw ng sardinas. Grabe. Kabusog.
Sarap. Tapos yung Shanghai namin. Masarap yung pagkano din. Pagkagawa. Si Jillian yung gumawa nito mga kahappy.
Malaman.
<clears throat> Siya yung nag-wrap nito ng ano. Nagbalot pala. Yung Shanghai. Sarap. Malutong, no?
Mm.
Sulit.
Sulit walang almusal. <laughs>
Sulit ang gutom. Sarap.
Puno.
Puno na yung ano, iced coffee. Alam ko na, bingi-bingi yung
Parang katulad sa binibili mo lang. <laughs>
Ano yun? Masarap pa to. Sarap. Uhaw na uhaw. Ang sardinas. Itlog.
Hi.
Shanghai.
Sol.
Itlog. Sarap. Laglag na. Thank you mga ka-happy. Bye-bye!
Bye.